Yan mga idol, meron tayong gagawing dryer mga idol. Ito. Yung motor nito yung mga idol, palitan natin. Galing din dito sa kabila mga idol. Kasi wala pa tayong, di pa dumating yung order natin. Pagpalitin muna natin to kasi ito, sira to. Makina nito. Ito. Yan, ganyan. Dito yan. Blue. Gray. Dito. Ito, blue gray din. Tingnan na lang natin yung ano nito. Wala siyang tatak. Wala siyang kung ano yung live nito. So, ang live niya mga idol ay itong blue din. So, blue ang live niya. Dalawa. Kapasitor. Blue. Yan. Anong yan? Yan. Ito tayo sa kabila. Ay, idol to. Hina daw ang ikot nito mga idol eh. Palakasin natin. So, pinalitan ko na ng kapasitor. Ganun pa rin siya. Kakaiba na ito pagka ganun. Palitan na natin siya ng motor niya. Blue din ito. Doon blue din dito, blue din. Tingnan natin kung magbago siya mga idol. Ganun natin para mas malapit. Yan. Yan. Tornilyo.
Yan. Relyo natin para malaman natin kung talagang magbabago o anong dahilan, bakit. Tapos wiring natin mga idol. Ito mga wiring. Yan. Ito wiring mga idol. Tutok natin mga idol para kita niyo. Kita niyo ba ang pag-wiring mga idol? Ito. Yan. Balatan natin yung wire niya mga idol. So, dito sa pag-wiring mga idol, ay kunting ingat lang. So sundin lang natin yung polarity ng kuan mga idol, yung motor. Kailangan una nyo hanapin yung common niya. Yung common ng mga idol, saglit lang naman yan mahanap kasi nakalagay naman dyan sa kuan mga idol, sa motor niya. So PM lang kayo mga idol kung gusto niyo, kung wala, kulang kayo sa pag-intindi sa mga ganyan yung sinasabi yung common. Para gano'n lang kayo mga idol, mag-comment lang. So maganda ito mga idol natin, yung video natin, meron tayong mapulot na kaalaman dito mga idol, no? Sa mga mahilig dyan magkuan, mag-ayos. So panoorin nyo to. Meron kayong makukuhang aral dito. Blue ito kapasitor. Itong green diretso to. Mag-isa lang ito. Sa yung green nito, mag-isa lang. Isa lang green. So dalawang wire nito mga idol. Tatlo lang wire naman itong motor mga idol. Yung dalawa kapasitor, yung isa, yung common kung tawagin. Ibig sabihin yung common mga idol, yung diretso sa saksakan, panaksak, live kumbaga. Kababad, naiisip pa nila yung common-common na yan, eh, nahirapan tuloy magintindi yung hindi. Ano? Ito. Ito yung isa. Green.
Balatan natin to. Para ano. Oh. Yan. Oh. Lagyan natin ng electrical mga idol para hindi mag-grounded. Kailangan electrical lang talaga eh. Kasi hindi naman kapasok ng ano niyan, tubig. May electrical mga idol yan. So okay na mga idol, no? Testing natin yung motor mga idol. Ito. Kita nyo naman ito pag umikot. Saan yung panaksak? Beng! B! Plug ba? Na. Ah, na. Saan yung panaksak, Pong? Bininta nyo na? Plug ba? Ay. Gawa nga ako ng ano. Eh, sarili kong ano. Plug. Ang gagamit, hindi ako lang. Dryer. Saan yung dryer nito? Ito dryer. Spin. Ayan. Ikutin natin mga idol. Ayun, no. Ikot na siya mga idol, no. Kita niyo mga idol yan. Ayan, oh. Yan. Ganyan ang ikot niya mga idol. Tuloy-tuloy. So ito, tignan natin ito mga idol. Talagang papalo siya mga idol. Okay siya. Obserbahan natin. Talagang bibigay ba siya ng husto? Kasi minsan, yung itong ano mga idol, oh, ganda pa eh. Ayaw ng mano. Ayaw na bumigay. Nakakairita mga idol, isipin yung ganun. Mga idol, ito, papakita ko sa inyo mga idol. Ayan, okay na mga idol. Ayan. Umiikot na mga idol yung ano niya. Ito sa wash, ay sa dryer niya. Ayan, dryer niya ito. Ikot na yung motor niya. So dito, tignan natin mga idol sa taas. Ayan. Ito yung sa washing niya. Ayan na. Ito sa dryer niya mga idol. Ayan, kabila ito. Ito sa dryer niya, oh. Ikot na din. Ayan. So, ayan mga idol. Okay na mga idol, no?
Wala na lagi siyang naging problema, malakas ng kanyang mga ikot. So, share yung live natin mga idol, ay yung video natin, oh. Live naman. Video natin para maraming makapanood saka maraming matututo mga idol. Oh. Maraming salamat mga idol.